Pinawalang sala ng Muntinlupa Regional Trial Court si dating Senador Leila de Lima sa kanyang huling kaso ng illegal na droga na isinampa sa kanya ng nakaraang administrasyon. Yan ang ulat ni Luis Erispe.
Sa mga sumusuporta po sa akin, huwag po kayong mawawala. Dahil pagkatapos ng 7 taon, mas handa po ako na ituloy ang laban.
Ito ang unang sinambitla ni dating Senadora Leila de Lima ngayong araw matapos na tuluyan na siyang iabsuelto ng Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 206, sa natitira niyang drug case.
Let's pray together. Let's work together. Let's fight and win.
Base kasi sa inilabas na desisyon na aprubahan ang kanyang hiling na demurrer to evidence o pagbasura sa mga ebidensya sa kanyang kaso, kaya na-acquit na ang dating senadora.
It's very liberating.
Kasama naman niyang naabsuelto ang apat na iba pang akusado na sina Franklin Bucayo, Ronnie Dayan, Jonel Sanchez at Jad Dera.
Napakalaki po ng ginhawa at saya ang nararamdaman ko ngayon. Mas mapapanatag at makakatulog na po ako ng mas maluwag. With the grant of our demurrer to evidence, which is tantamount to acquittal, that means I am now completely free.
Pero ngayong tuluyan ng malinis ang pangalan ni De Lima, tila lumabas na agad ang tapang niya dahil may iniwan agad siyang mensahe kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, bumabaligtad na ang mundo dahil panahon na para si Duterte naman ang managot sa mga kasong ibinabato laban sa kanya. Handa rin anya si De Lima na tumulong sa investigasyon ng International Criminal Court para mapanagot si Duterte sa mga kaso nito.
Ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte. Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs.
Sa ngayon, pinag-aaralan pa rin ng kampo ni De Lima na magsampa ng kaso laban kay dating Pangulong Duterte. Nang tanungin naman si De Lima kung may plano na ba ulit siyang tumakbo sa Senado sa darating na eleksyon, sagot niya lang dito, sa ngayon, hindi pa siya nakakapagdesisyon. Samantala, magkahalong emosyon naman ang naramdaman ng mga taga-suporta ni De Lima sa pagkakaabswelto nito.
May mixture, may anger na bakit sobrang tagal, hindi ba? So, saan yung gusto din namin ng hustisya, no? Kasi inosente siya, political persecution to. Sana hindi na to mangyari sa iba. Simbolo lang siya. So sana sunod-sunod na to na yung ibang political prisoners, eh di ma, you know, Mapalaya na rin sila.
Pero para naman sa Department of Justice, hindi pa tapos ang kaso dahil pag-aaralan pa nila kung maaari pa silang maghain ng motion for reconsideration sa naging desisyon ng korte.
We are not discounting the possibility of exhausting all proper legal remedies. We are also very happy for the good senator because once upon a time, she was our former boss. And we do not lose our respect even though we are on the other side of the fence.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.